Two years ago na nga itong video na to at ngayon ko palang na-edit. So hello hello mga mami, another day, another mini vlog. And yes mga mi, two years ago na nga itong video na to at nasa Pasig pa kami nito at baby pa rin yung bunso ko. And ngayon, tatlong taon na siya. And yes mga mi, grabe, ang tagal-tagal ko talaga ng gustong mag-vlog kaya lang ang dami kong ganap sa buhay, hindi ko mapanindigan kasi nga meron akong baby, meron akong grade one, tapos full-time mom ako, tapos nagmamanage din ako ng social media ng business ng asawa ko, and then tumatanggap na rin ako before ng printing service. <laughs> Grabe no? Tapos gusto ko pang mag-vlog. Actually mga mi, may, may ano talaga ako, may YouTube channel talaga ako and nasa fifty K na rin yung subscriber niya, the Jeanly Handcrafts. So gusto ko sana maiba-iba lang yung niche kasi yung tinuturo ko dun is tutorial siya sa pananahi. And ang gusto ko talaga mga mi ay yung mga mommy vlog, yung maraming makaka-relate, yung mga Pinoy yung manonood, yung magkakaroon ako ng kakwentuhan talaga na, alam mo yun, kasi lagi ka lang sa bahay, mga bata yung kasama mo, wala naman kaming kamag-anak na malapit. Alam niyo naman dito sa Maynila, pag probinsyano ka, tapos pupunta kayo sa Maynila, 'di ba? Parang hindi mo naman kilala yung mga kapitbahay mo. So talagang bahay na bahay ka lang. Lalabas ka lang pag mag-grocery, bibili ng ulam, or kaya mamamasyal kayo mag-anak. Pero kayo-kayo pa rin yung magkakausap, 'di ba? So gusto ko sana yung, yung mga, mga mommy vlog gaya ni Mami Rodaline, yung gano'n. <laughs> Gusto kong gumawa ng video na nag-aayos ng bahay, mga ganun. Kaya lang din, minsan yung problema ko dahil nagre-renta kami, tapos di naman kalakihan yung kita ng asawa ko, diba? Tapos doon na nga kami kumukuha lahat ng panggastos dun sa income niya. Ano lang, <laughs> nanghihinayang na rin ako sa mga ginagastos ko dun sa bahay kasi nga hindi naman sa amin. So ngayon, diba nagpapagawa na rin kami ng bahay. So siguro, gagalingan ko na talaga. I mean, sisipagan ko na siguro talaga, no? But anyway, ayan na, nagpiprito ako ng tilapia. Favorite namin yan mag-anak, yung pritong tilapia. Tapos merong ano, merong gulay na sitaw. Tapos merong hilaw na kamatis. <laughs> So yun lang mga mi, sana mi, ano no, maging tuloy-tuloy pa yung kwentuhan natin. Sana, alam mo yun, sana ma-motivate, ma, sana ma-motivate natin yung isa't isa. And also sana maging magkakaibigan tayo lahat dito. Ayun lang mga mi, thank you so much sa panonood.